Mga artistang pinag-awayan dahil sa selos. Una ay si Anne Curtis. Taong two thousand one nang kumalat ang isyong panununtok ni Oyo Boy Sotto at Miko Sotto kay Cogie Domingo. Nung time na yan ay magkarelasyon sina Ann at Oyo. Ayon sa panayam kay Cogie Domingo noon ay matalik silang magkaibigan daw ni Ann at sa tuwing may problema ito sa nobyo ay laging si Cogie ang nagpa-patch up sa kanilang dalawa. Nang minsan nagkaroon na naman ng tampuhan ang dalawa kaya pinatawag muli ni Ann si Cogie. Nagpunta si Cogie sa bahay ni Ann para kausapin, subalit nagpunta rin si Oyo Boy at ang pinsan nitong si Miko. At nang makita ni Oyo na magkasama sina Ann at Cogie ay agad sinuntok si Cogie sa pisngi at sa may tainga naman si Miko. Iginiit ni Cogie na hindi niya nililigawan si Ann, na siyang dahilan ng pagsiselos ni Oyo. Kalauna naman ang insidenteng ito ay nagkasundo rin ang dalawang panig. Maja Salvador. Malinaw ang pag-amin ni Maja Salvador sa isang interview na siya ang dahilan ng pagsusuntukan ni Matteo Guidicelli at Coco Martin. Ang insidenteng ito ay nangyari noong twenty eleven. Si Maja at Matteo ay magkarelasyon at ang pagiging mag-close nila ni Coco ay gimmick lamang dahil sa kanilang palabas. Selos ang ugat ng pag-aaway ng dalawa. Ayon sa report, si Matteo daw ang unang nanuntok. Nagkaayos naman kalaunan ang dalawang panig. Humingi ng paumanhin si Matteo na tinanggap naman ni Coco. Melai Cantiveros. Isa pang isyu ng panununtok noon ay ang isyu nina Jason Francisco at John Prats. Ang away sa pagitan ng dalawa ay hindi dahil sa selos. Marami ang nagulat sa biglang pananakit ni Jason kay John Prats sa taping ng Banana Split sa Music Museum noong March twenty-one, twenty thirteen. Ayon naman sa panayam kay Jason ay pinagtanggol lamang daw niya si Melai mula sa pagbibiro ng mga kasamahan nito sa Banana Split. Pahayag ni Jason na sumusobra daw kasi ang panlalait nila kay Melai to the point na siya na ang nasasaktan. Sa isang panayam naman kay John Prats, sa set daw kasi nila ay talagang nag-aasaran sila at normal lamang daw ito sa kanila. Nagsampa ng kaso si John laban kay Jason. Agad namang humingi ng paumanhin si Jason kay John. Si John naman noon ay hindi agad tinanggap ang apology ni Jason, pero kalaunan nanahimik ang issue. Jasmine Curtis Smith. Matatandaang noong twenty nineteen na nagkaroon ng konfrontasyon sa isang parking lot ang magkarelasyong sina Bianca Umali at Ruru Madrid. Ito'y matapos ang premiere night ng pelikula nina Jasmine at Ruru, na di umano'y muntik ng sagasaan ng kotse ni Bianca si Ruru dahil sa sobrang galit nito. Selos ang dahilan ng away ng dalawa at ayon sa usap-usapan, si Jasmine Curtis daw ang pinagsiselosa ni Bianca. Sa isang interview kasi ay inamin ni Ruru Madrid na naging childhood crush niya si Jasmine. Ngunit paglilinaw ng aktor na walang kinalaman si Jasmine sa issue nila ni Bianca. Sa interview ni Bianca sa Fast Talk ay inamin niyang siya ay selosa, subalit hindi totoong muntik na niyang sagasaan si Ruru.
Nagkaroon ng hiwalayan sa pagitan nila Ruru at Bianca noon, subalit pagkalipas ng walong buwan ay nagkabalikan naman sila. Ara Mina. Taong nineteen ninety-three nang magkakilala si Eric Fructuoso at Ara Mina nang mapabilang sila sa That's Entertainment Show. Niligawan ni Eric Fructuoso si Ara Mina, subalit may kasabayan siya sa panliligaw sa dalaga, na miyembro din ng That's Entertainment na si Mario Silverio. Sa isang interview kay Ara Mina na taong nineteen ninety-four, anibersaryo ng That's Entertainment, ay nagkasuntukan daw si Eric at Marlo sapagkat mas pinili ni Ara si Eric Fructuoso. Sharon Cuneta. Noong nineteen ninety-one ay kontrobersyal na nakita sa telebisyon ang pagsusuntukan ni na Robin Padilla at Richard Gomez sa Star Olympic. Sa panahong yan ay parehas na namamayagpag sa kasikatan ang dalawang aktor. Ngunit bago pa man ang events ng Star Olympic ay meron na itong hindi pagkakaunawaan at ang itinuturing dahilan ay ang megastar. Parehong naging karelasyon ng megastar ang dalawang aktor. Taong nineteen ninety-one nang niligawan ni Robin si Sharon. Nagkasama sila sa pelikulang Maging Sino Ka Man. Samantalang si Richard naman that time ay ex-boyfriend ni Sharon Cuneta. Sa panayam kay Robin ay dinadalaw pa rin daw kasi ni Richard si Sharon noon sa set ng pelikula nila, bagay na pinagseselosan niya. Sa panayam naman ni Richard ay okay lamang kung sinong ipalit sa kanya ni Shawie, huwag lamang daw siyang mapunta sa gago. Ngunit paglipas ng maraming taon ay tila ba may ibang twist ang kwento dahil sinabi rin ng ilan na si Kris Aquino ang dahilan ng alitan ng dalawa. Dahil nagsuntukan rin daw ang dalawa sa mansyon ng mga Aquino. Nung time na yan ay si Cory Aquino ang presidente at ayon sa kwento si former president pa daw ang nag-ayos sa kanilang dalawa.